Ano ba naman to? Diyos mio! Pagkatagal-tagal magsimula, nasayang naman ng pagdayo ko dito kung aabutin ako ng siyam-siyam sa kakahintay kay Padre. Nako, ay makakarating ito sa buong barangay namin. Lalo-lalo na sa mga kumpadre ko. Oh, si Margarita yun ah. Pagkadumi-duming babae, isipin ba naman makiapid sa pangatlong asawa ni Aling Biring?
OMG! Oh, hindi, wala, wala. As I was saying, if not for my deal with my daddy na bibigyan niya ako ng 1 week vacation in Hong Kong for this stupid confession, hindi po ba ako pupunta dito? I mean, di ba, kung gusto niyang pabanguhin yung name niya to the entire proper people, then he should be here instead of me. Kasi naman eh, kung hindi ko na talaga kailangan mag-shopping. Ah! Okay, sige, I'll call you later. Bye.
Aba, iha, di ba't ikaw yung anak ni na Mayor at Dr. Ramirez de Millones? Anong ginagawa mo dito? Mangumpisal ka rin ba?
Obviously.
Atin-atin lang to ah. Pero yung kumpadre yung pagkumpisalan natin, may molestya daw 14 anyos na dalagita sa pinanggalingan niya. Oh, ayun. Nakita mo yun? Yung parating, yung matabong lalaking yun. Drug dealer yan. Wala sa drogang kanyang kayamanan. At yung kasama niya, yung babaeng yan. Napangupuhan daw siya ng limpak-limpak na pera. Kaya yun, pinaksalan niya si Labulag. Pero kailangan pokpok yan dati sa atin.
Excuse me po.
Iya, may nakapila dyan kanina.
Eh no, wala na ho ngayon.
OMG! What's wrong with you? I was here first, so kung okay lang, pwedeng umalis ka dyan.
OMG! You were? Eh so, umalis ka nga, di ba? So, mabati ako. Gusto mo, pila ka na lang ulit, ha?
First come, first serve.
Finders keepers.
Abayan pa man ang galang ng mga maingay na kabataan. Pero kanina pa nga siya nakapila dyan. Kausap ko. Tinatanong ko kung anong ikukumpisal. Umiyak ka naman, nasa kanan tayo ng Panginoon.
Ah!
Ah! Oh, okay na. Oh, sige. Punta na ako, alis na ako. Tsaka na, okay na. Okay.
Magandang umaga ho, Padre. Kamusta ho kayo? Nakasanayan niyo po ba yung mumunting baryo namin dito? Patawarin niyo po yung kagaspangan ng ilang tao dito, ha? Patawarin sana sila ng Panginoong mapagmahal, mahabagin at makatarungan.
Magandang umaga rin.
Ito nga sinasabi ko sa inyo, Padre, mga kabataan ngayon, napakabastos, walang modo. Eh, yung kapanahunan namin, hindi naman po kami ganyan. Mataas ang respeto namin sa mga nakakatanda sa amin. Higit na lalo sa Panginoon.
Ang inyong ikukumpisal?
Bendisyon niyo po ako, Padre, pagkat ako'y nagkasala. Ang huli ko pong pagkukumpisal ay nung isang buwan, nung hindi ko sinasadyang maipakalat ang pagbubuntis ng anak ni kumparing Eustaquio. Eh, paano ba naman kasi? Yung ama ng bata ay isa doon sa mga pariwadang tambay sa tindahan ni Aling Purisma. Mga tambay na mas makati pa sa gabi. Eh, hindi ko mapigilang di masabi sa ibang taong kahiyay ang ginawa ng anak ni kumpare. Bagamat 10 taon na kami magkaibigan. Eh, paano ba naman kasing lumaki ang anak niyong ganon? Eh, kay ganda naman ang pagpapalaki ni paring Takyo. Eh, malamang impluwensya ng mga tambay doon. Walang pinag-aralan at walang pananalig sa Maykapal.
At anong iyong kasalanan?
Ayun nga ho, padre. Sabi pa ng ilang kumpadre ko at mga asawa nila na may pagkachismoso daw ako. Eh, hindi ko alam kung saan napulot nilang ganyang pananaw.
Alam mo anak, ang pagtanggap na ikaw ay may pagkakamali ang unang daan tungo sa pagbabago. Kaya ka naririto at nangungumpisal ay dahil alam mong sa puso mo, may nagawa kang mali sa iyong kapwa at sa Diyos nating Panginoon.
Opo, padre. Kaya nga po, pagdadasal ko na lamang mga kaluluwa ng mga makasalanang mga taong yun. Buti pa ako, pinupuna lamang sila na walang kapararakan ay naririto at sinusubukang ituwid ang aking pagkakamali. Ay, salamat po, padre, sa pakikinig niyo, ha. Eh, sa inyo lang po ako nakakapagsabi ng gantong bagay. Eh, maliban na po sa Panginoon pag ako'y nagdadasal.
Baka naman maaaring bawas-bawasan natin ang...
Sandali lang po, padre, huminga lang ako. Eh, ako yung nagagalak na napapahayag ko ang aking mga damdamin, saloobin at opinyon. Higit pang nakapagpapalaya to kung tuwing nagkukumpisal ako.
Anak, bawas-bawasan ang pakikialam sa buhay ng kapwa. Matutong pigilan ang sarili sa pagchismis at ituon ang iyong sipag sa pakikipagkwentuhan sa Diyos nating Maykapal.
O siya, magdasal ka ng limang ama namin. Maari ka nang magsimula, iha.
Father, may makakarinig po ba sa akin dito?
Huwag kang mag-alala. Ako lamang at ang Panginoon ang makakarinig sa'yo.
OMG, Father! What's up with this church ba? May ipis! Wala ba kayong insecticide? At bakit ang init-init? Where's the electric fan that we donated? And why is this box so sikip? Can't you build a bigger one? Yung may sofa and aircon?
Pagpasensyahan mo na sana, iha.
Father, a confession is like a sharing din naman, di ba?
Oo naman.
Oh, my father, it's so hard to be the mayor's daughter. I have to work hard to get my Hong Kong vacation. You see, I come here every week to confess because Daddy wants me to be a good girl. Eh, ang pangit-pangit naman ng church na to. It's so mainit and so madumi and so, so poor. I have to make beso with everybody. And because of this stupid dress code, I had to wear this manang dress. Can you not change it na lang?
Iha, alam mo namang hindi po pwede yan.
But why? Aren't we the biggest sponsors of this church? Kami bumili ng altar nyo. Pati yung scary looking statues dun sa labas, oh. And even the Narra cross that was made in Italy. That was so expensive kaya. Kaya I demand na palitan nyo yung dress code. Right now.
Pasensya ka na, anak. Ngunit hindi talaga natin maaaring gawin yun.
Okay. Oh, si Father, ah. Kahit na ayoko and I look like Lola in this dress, I'm still here. I'm a good girl.
O siya, iha. Kailan ka ba huling nangumpisal?
Si Father naman, hindi ka talaga nakikinig. Last week nga eh.
Eh, hindi ka naman nangumpisal noon. Nag-sharing ka lang din, di ba?
Don't worry, Father. Since next week na yung election, this is the last time you'll see me. Kasi I'll be off to Hong Kong na after manalo ni Daddy. Would you imagine? I had to feed so many dirty and poor people. Eh, ang baho nila! I couldn't stand being so close. Tapos may picture pa. Ah! Lalong mabaho! Kahit magbubble bath ako ng 10 times, I still smell like poverty.
Alam mo, Iha, kung tutulong ka sa iyong kapwa, dapat ito'y bukal sa iyong puso. Huwag mong husgahan ang tao base sa kanyang katayuan sa buhay. Dahil sa mata ng Diyos, lahat tayo pantay-pantay.
What do you mean, Father? No! How can a super rich, super good, and super pretty girl like me be with the same level with them?
Iha, kailangan ko bang ulitin sa'yo ito linggo-linggo? Sana'y makita mo ang mukha ng Diyos sa lahat ng taong nakakasalamuha mo.
Oh, don't you worry, Father. You won't be seeing me anymore. And by the way, let's keep this our secret, huh?
Buti naman ako na yung magkukumpisal. Daming singit kanina eh.
Uy, ayos to ah, Barbie doll.
Ano yun?
Wala naman po, Father. May naiwan lang pong kalat yung nakumpisal kanina. Ako na lang po magtatapon.
Salamat, Iha.
Padre, bendisyonan niyo po ako pagkat ako'y nagkasala. Eh kasi, Father, nagsinungaling po ako para pagtakpan yung best friend ko.
Ano ba nangyari, Iha?
Kasi po, Father, itong best friend ko, medyo malikot yung kamay. Hirap na hirap na nga po ako mag-isip ng dahilan para pagtakpan siya. Pinipigilan ko siya pero hindi naman siya nakikinig. Biruin niyo ah, lahat ng tao sa klase namin nanakawan na niya ng gamit. Pera, relo, cellphone, wallet, bag, papel, ballpen, pati nga kutsara sa kantin tinitira. Eh naku, may koleksyon na nga ata siya eh. Ako naman po to, lagi nagsasabing tigilan na niya. Pero ayaw pong paawat. Ayan tuloy, nahuli. At dahil nga ako lang yung maaasahan niya, nagsinungaling ako para pagtakpan yung ginawa niya.
Eh, Father, ginawa ko lang naman po yun para na rin sa ikabubuti niya.
Anak, ang kasalanan, maliit man o malaki, ano pa man ang dahilan, ay kasalanan pa rin.
Pero totoo ba tong storya ng iyong kaibigan?
Opo, Father.
Baka naman maaaring pakiusapan mong magkumpisal rin siya dito.
Magandang ideya po yan. Matagal ko na nga po niyayaya yun eh. Sige po, kung gusto niyo, bukas sabihan ko siya. Sa dami naman ang ginawa ko sa kanya, di ba? Siguro papayag na po yun.
Maganda yan, anak. Ngunit alalahanin mong hindi pa rin tama na nagsinungaling ka para pagtakpan siya. Kung tunay ang inyong pagkakaibigan, handa kayong punahin ang isa't isa at tulungang maitama ang mga ito.
Maraming salamat po, Father.
Walang anuman, anak. Magdasal ka ng tatlong Aba Ginoong Maria.
Hindi naman ako yung nagkukumpisal, siya yung silik.